Okay mga guys, ito na po yung ating mga materyales na gagamitin para ma-install po natin yung ating bidet sprayer at saka yung water tank fittings natin. Ito, dito po tayo kukuha ng line para po malagyan po ng supply ng water yung ating mga gagawin. Ito ho, no? Uh, i-assemble na po natin. Gamitin po natin itong ating stainless na coupling. Ayan, nilagyan ko na ng tape-lon. Tapos yung ating elbow. At ilagay na rin po natin yung ating angle valve na plastic. Tapos meron na po tayong tape-lon dito. Okay naman po itong ating angle valve na plastic, no? Matibay naman po ito. Tapos ito rin. Yan. At ang kalalabasan po nito, two-way na valve na po yung gagamitin natin, gagawin natin. Yan. Okay. So, ito na ho. Putulin natin. Tapos, ilagay na po natin yung ating T na P V C. Dito ho. Yan. Connect-connect lang po yan, no? Tapos, lagay natin yung ating duktong para po doon sa ating two-way na faucet na ilalagay para po sa ating bidet at saka sa ating toilet bowl tank fitting. Ayan. So, ayos na. Okay. So, ito. Gawa natin. So, ito pong isa, ito, para to dito sa ating toilet bowl, no? Yung isa naman po, yan, dito yan sa ating, okay na po yung ating bidet. Ayan. Okay. Ayan. So, next naman po tayo dito. Dito. Ayan po, no? Halos five years na na hindi na maintenance ito. Talagang, ayan, no? Madami na talagang dumi. Ayan, tapos nangalawang na rin yung mga tornilyo niya. Pero gawa natin ng paraan para maalis ito. Ayan, unahin natin ito. Yan, yung tube niya talaga, ayan, no? Wala na. Marupok-rupok na. Tapos yung ating bowl, tanggalin natin. Kasi kalawangan na, i-grinder na lang natin. Ayan. Yun. Okay, tanggal na yung buo. Kaso madumi. Kaya linisin na natin, no?
Yan, tanggal natin yung mga libag-libag, no? Yan, lihahin natin. Tapos linis-linis. Yan, para kapag ilalagay natin talagang malinis at uh, talagang walang dumi. Ito rin, linisin na rin natin. Yan, i-full package na natin. Yan, ito po yung ating tank fittings, no? American Standard. Yan, ayos, kumpleto lahat. Uh, madali lamang din pong i-install ito. Meron naman pong instruction, sundan na lang din natin, no? Yan. Tapos, lagyan na natin, isukat natin. Siguraduhin natin talaga na mag-fit talaga yung ating mga ilalagay. Yan, ito, kinonvert ko na lang talaga dito kasi one half yung ating thread, no? Pero okay naman po, na-convert naman ng maayos. So, okay, ayan, nalagay na natin yung ating tornilyo para ho may mag-hold na sa ating bowl. Pinatuyo ko na rin ng konti. At nilagay na rin po natin yung ating floater. And ayan, ito na po yung ating finished product ng ating toilet bowl tank fittings. Yan, okay na okay na po ito. Yan. Ayan, o, chinecheck ko kung tumutulo. Ayos, wala.
Flush na natin. Yun.
Okay mga guys, this is Komponero Z X at your service. May God bless you all.